Hi guys! Good morning, good morning at good afternoon sa inyong lahat. Tingnan nyo guys, oh, itatapon sana niya yan guys, oh, sa kasamahan ng driver ng asawa ko guys dito sa trabaho. Ayan, nilabhan ko guys, oh, nagmukhang maganda. Oh, ganda-ganda niya na guys, oh, oh. Oh, tingnan mo, ang cute-cute. Oh, gumanda siya, nilabhan ko. Hmm. Ang cute na niya guys. Oh, nilabhan ko na guys. Oh. Shower, shower. Lalagyan ko yan ng damit. Lalagyan ko yan ng damit. Susuotan ko ng damit ko guys. Oh, diba? Ang cute-cute na guys. Oh, sayang. Tatapon niya. Oh, gilublob sa kaldero. <laughs> Gilublob sa kasirola. Dito ako naglaba guys. Kasi wala kaming tubig sa amin. Drum-drum kasi ang tubig sa amin. Kaya dito ako naglalaba. Linggo-linggo dito ako naglaba guys. Ayan oh, yung mga washing ko at saka dryer. Ayan guys. Ayun yung trabaho ng mister ko guys. Oh. Ayan oh. Nakita nyo yan. Yung ospital. Nandito lang ako sa likod. Mm, cute, cute. Ang cute, cute naman. Ang cute, cute ng aking toys. Ah. Ayan. Hmm. Hindi ko alam kung kasya ba yan sa dryer ko. Didryerin ko yan para maganda. Ang cute. Mm.